Mga igsuon, diri sa Ebanghelyo karong adlawa, ang atong Ginoo nagbilar og ampo tibuok gabi e eh, kay naa di ay siyay dako nga desisyon nga himuon pagkaugma. Ingon ana unta mga igsuon no, before ta mohimog mga desisyon, ato sang ampuan tibuok gabi e. Karon, unsa man ang desisyon nga gihimo sa Ginoo pagkaugma ang pagpili og silang kabuok gikan sa daghan kaayo niyang mga followers ug mauto nakapili siya gipangsulat ilang mga pangalan diri sa ebanghelyo sila si Pedro, Santiago, Juan ug mga kauban karon basi na imangutana ninyo father kung nagbilar og ampo ang ginoo, wala kaha siya masayop sa pagpili kang hudas nga ang ending maoy ni traidor niya? Sayop yung disisyon. Mga Iksuon atong klarohon, wala magkulang ang ginoo sa iyang pagpili aning dusi kabuok. Sakto yang disisyon, giampuan niya kining dose, kay nakita niya nga bisan mga makasasala ni, mga ordinaryong tao ni, naani mahimo nga mga maayo puhon-puhon. Ang bikil naa sa gipili, naa kang hudas. Kay giusika niya ang pagsalig ni Lord niya nga naa siya'y kamaayo sa sulod, mapagawas unta niya, matabang sa uban, mamahimo siyang buutan o balaan, iya nang gisayangan. Mga igsuon, kini atong pamalandungan. Good news be na nato. Kinsa raguta tanaw ta tanawa kaugalingon. Pero misalig ang Ginoo nato nga naatay mahimo nga maayo, dili pa siguro karon bat puhon-puhon. Pero magpaabot siya nato anak. Then ikaduha, gibilaran ta niya. Pero usahay ato ra siyang binuangan. Muna mga igsuon, ayaw sayanga, yanga. Ayaw padala sa sayawa, ayaw pa kontrol sa yawa. Yes, lami ang tintal sa yawa. Lami kaayo gyud. Pero tanawa si Judas. Yes, nakwartahan siya kay niya ang atong Ginoo. Pero unsa may ending? Na-depress siya, naghikog siya. So dumi lang yun ni mga igsuon Ang offer sa yawa lami pero temporary Dali ra kay na Pero ang sa ginoo Sinugdanan ray Lissod. The rest is happiness and peace Okay? God bless!